Alam mo ba, nasa likod ng mga harassment sa West Philippine Sea, sa kabila ng mga intimidation tactics, at sa bawat banggaan ng barko, may tanong tayong lahat na paulit-ulit bumabalik. Gusto ba talagang sakupin ng China ang Pilipinas? At kung oo, takot ba sila? O naghihintay lang ng tamang oras? Ngayong araw, babasagin natin ang katahimikan. Dadalhin kita sa likod ng mga balita at sasagutin natin ang tanong na matagal nang kinakatakutan ng marami. Takot nga ba sakupin ng China ang Pilipinas? Hindi ito chismis. Hindi rin ito takot-takot lang. Ito ay masusing pagtingin sa kasaysayan, geopolitics, at tunay na lakas ng mga bansa. Simulan natin. Ano ba talaga ang gusto ng China? Control, dominance, at paniniguro na sila ang pinakamakapangyarihan sa Asia-Pacific. At para mangyari yon, kailangan nilang hawakan ang South China Sea. Bakit? Simple lang. Dahil ito ang pinakastratehikong karagatan sa buong mundo. Daanan ito ng higit three trillion dollars na kalakalan taon-taon. Pero hindi lang pera ang usapan dito. Sa ilalim ng dagat na yan, may tinatayang eleven bilyong bariles ng langis at one hundred ninety trilyong cubic feet ng natural gas. Isama mo pa ang sobrang daming isda at mga islang puwedeng tayuan ng military bases. Kaya naman, ginagawa ng China ang lahat para maagaw ito. At ang problema, malaking bahagi ng South China Sea ay sakop ng Pilipinas. Ang tawag dyan, West Philippine Sea, kasama sa ating exclusive economic zone. Pero tanong ulit, kung gusto talaga nila, bakit hindi pa nila sinasakop ang Pilipinas? Ang sagot? Dahil maingat sila. Hindi sila takot. Pero alam nilang hindi sila pwedeng gumalaw ng basta-basta. Gumagamit sila ng tinatawag na gray zone tactics, hindi giyera. Pero agresibo. Harassment ng mga mangingisdang Pilipino. Pagbangga sa barko natin. Pagharang sa Ayungin Shoal. Pagpapalipad ng surveillance aircraft. Lahat yan. Pananakot, pero hindi open war. Bakit? Dahil alam ng China na may babangga sa kanila. Una, may mutual defense treaty ang Pilipinas at Amerika. Ibig sabihin, kapag inatake ang barko o sundalo natin sa West Philippine Sea, automatic, pwedeng pumasok ang Amerika. At hindi yon maliit na bagay. Kasi sa totoo lang, ayaw ng China ng open war kontra U S.
Pangalawa, importante sa China ang kanilang ekonomiya. Kung masisira ang image nila, kung masasanksyon sila, kung lalayuan sila ng investors, babagsak ang ekonomiya nila. At alam nila yan. Pangatlo, kung umatake sila ng direkta, magagalit ang buong ASEAN. Pwede silang ma-isolate sa sarili nilang rehiyon. Kaya anong ginagawa nila? Pinipilit nilang kontrolin ang Pilipinas. Nang dahan-dahan, tahimik, at hindi halata sa karamihan. Ito ang tinatawag na salami slicing strat. Strategy. Paisa-isa, dahan-dahan, hanggang mapagtanto mo na lang, wala ka na palang kontrol sa sarili mong teritoryo. Pero may tanong din tayo, mahina ba ang Pilipinas? Hindi. Meron tayong tinatawag na credible deterrence. Hindi man tayo kasing lakas ng China, pero kaya nating ipakita na kung umatake sila, siguradong duduguin sila. Lumalakas na rin ang presence ng U S sa bansa. May mga bagong military sites sa ilalim ng EDCA. Nagmo-modernize na rin ang A F P. Bumibili ng bagong radar, barko, at missile systems.
Greatly capabilities of the Philippine Navy to better perform its mandate, protect the people and our future
At higit sa lahat, hindi madaling sakupin ang isang bansang may mamamayang palaban. Hindi lang armas ang laban, nandyan ang tapang ng mga Pilipino.
domestic
Ngayon, balik tayo sa tanong, takot ba ang China sakupin ang Pilipinas?
Navy's transformation big big ticket that keep the Navy at pace with its vision
Hindi sila takot, pero maingat sila. Strategic. Alam nilang maraming pwedeng bumangga sa kanila.
and par with the best navy.
At alam rin nilang hindi basta-basta nagpapasakop ang Pilipinas. Hindi lang dahil sa kasunduan sa Amerika. Hindi lang dahil sa international law. Hindi lang dahil sa militar. Kundi dahil hindi tayo bansa ng duwag. Hindi tayo bansa ng sunod-sunuran. At habang may Pilipinong lumalaban, habang may boses ang katotohanan, at habang may nagbabantay, mananatili tayong malaya.
The Philippine Navy expresses our profound appreciation of the support of the Philippine administration
Kung natuto ka sa video na ito, i-like mo na.
that has remained amid.
I-comment ang opinion mo, at i-share ito sa mga kakilala mong dapat ding makaalam. At syempre, mag-subscribe ka na para sa mga mas malalim na analysis tungkol sa mga isyung hindi basta-basta pinag-uusapan. Salamat sa panonood. At tandaan mo, hindi tayo nag-iisa. Tayo ang Pilipinas. At wala tayong balak yumuko.